So, hello guys, maadyong apon sa inyong tanan. Ano yan na pud ko diri nagpakaon sa akong manok. So nya tuon na to ang itloganan sa mga atong dumalagang manok. So kanaw sa may itlog ng isa. So pagpunta ko pala sa palaitlogan ng aking manok, yan, may anim na na nangitlog. So good news yan sa akin. Anim na yung nangitlog sa mga dumalaga kong manok. Kita nyo naman, daming itlog oh. May isa pang napusa. Napisa. So yan, dito marami din. At may naglimlim din sa kabila. Yan, naglimlim sa kabila. So kahapon no, kinain yung mga bagong sisyo natin ng daga. Pero good news naman ngayon kasi may anim tayong nangitlog na manok at dalawang naglilimlim. So pawala ng ano yan.